Ayan, Rouser one three five. Hulaan nyo kung anong tunog to mga idol. Ay! Grabe. Oh. Minor pa lang yan. Patay tayo dyan. Ayan, kalasin natin para malaman natin ano.
May nakakalakpak sa loob yan.
Grabe. Ayan, so tinanggal natin yung cap cover, head cover niya. So meron agad tayong napansin mga idol, no? Ayan, oh. Ayan. So, durog ang cam bearing. Ngayon, kalasin natin hanggang dito. Kalasin natin. Ayan. So ito na nga pala yung ano mga idol, nabasag yung cam bearing, you know? Ayan, naiwan yung housing dito. So, diniskartehan lang natin siya para hindi makapagpalit ng head. Ginawa natin, pinulupot natin yung liha dito sa ano, sa sakit. Tapos yun yung ginawa natin parang barina dito, inikot-ikot natin. Ayan, pasok na yan. Pasok na tong cams kasi dapat ang cams mga idol, no, kakamain mo lang siya pag pinasok. Kasi pag pag minartilyo mo pasok yan, ibig sabihin hindi maganda yon. Ito kamay lang, oh. Ayan, dapat ganyan lang. Tapos dapat nagagalaw siya. Ayan, so linisin na lang natin. Mamaya tingnan natin kung ano yung andar niya. Baka mamaya puro para na naman tong helicopter. Patay tayo dito. Ayan, linisin na natin. Grabe, mayaman sa gasket yung gumawa nito ah. Oh.
Dinoble niya na sabi sa doble.
Pinaliguan ng gasket. Ngayon, linisin natin yan oh. Grabe. Okay lang maglagay ng gasket, huwag naman ganito. Sobrang dumi naman ang ginawa dyan. Ayan. So, ang connecting rod niya ay walang tama. So, yun lang talaga yung nabasag yung cam bearing. Mamaya bubuhin natin siya mga idol. Ay, naku. Ayan, Rouser one three five. Ito yung maingay. Ayan, so ito na yung Rouser one three five mga idol, no, na naglalagapak. So ang pinaka problema niyan mga idol ay basag yung cam bearing. So ang ginawa natin, hinasa lang natin ng liha. Tapos yung dati niyang karburador na binili, tinanggal na natin, no. So binalik natin tong stock niya na carb kasi sabi doon dati sira na daw yun, sir, no? Sabi sira na daw, no? Patay tayo dyan. Pero okay pa. Ayan, pusot natin. Ang ganda nga ng minor ito eh. Oh. Pero may pinaka problema talaga siya. Yung block. Ayan oh.
Okay na. Yeah. Ayan, so baka may mag-comment bakit maingay pa rin dun yun, yung video na yun mga idol, no? So unang-una mga idol, ah, may problema yung cams niya, basag yung bearing. Tapos hindi natin naisama yung sa video yung block niya rin kasi laki din ng tama, no? So sa next vlog natin, baka ma-video natin ulit yan. At gagawin din natin ulit yan sa ano naman, sa General Trias, Cavite. So wala kasing budget yung may-ari, kaya yun, nakapag-desisyon kami na ibalik na lang muna para magamit niya muna. So pinaghandaan niya na yun, uh, block lang problema nun. So abangan nyo next vlog, baka kasi may mag-comment bakit maingay pa rin. Okay, so yun lang. Maraming maraming salamat at ingat tayo palagi mga idol.